Hap, hap! Hap, hap! Hap, hap! Oh, di ba ang cute niya to maglakad?
Eh, ano ako? Cute ba ako?
Oh, aso ka ba?
Oo, aso ako.
Buksan mo na nga ilaw. Buksan mo na ilaw.
Ay, dali, picture mo.
Hindi, nagbibideo nga. Tayo dito lang. Hap, hap, hap. Hap, hap, hap.
Hap, hap, hap.
Hap, hap, tignan nyo. Oh, isa.
Isa.
Tapos yung dito.
Kalahati.
Kalahati. <laughs> Hap, hap.
Ang Hap, hap.
Hap.
Tumatalon na.
O, di ba? Ang cute-cute ng ano niya.
Kaya pala pangalan mo, Hap Hap.
Hap, hap nga.
Yung pinanganak ko kasama si Kopi. Ay, gago.
Hap, Hap. Oh, gago, makagat ka. Nakagat ka?
Hindi. Nakakatakot nga lang kasi ano eh.
Kasi wag mong kuritin. Ayaw niyang ganyan.
Ay, ka. Ninong ka pala nito.
Ar, ar, ah.
Ayop.
Hap, hap, hap. Hap, hap, hap.
Oh.
Ito naman eh. Nagugulat si Hap Hap oh. Tignan niyo. Oo, oo, oo. Ang liit-liit ng isa niya. Kalahati. Ang cute-cute ng kulay.
Gago.
Hap, hap, hap. Hap, hap,
Come to Papa.
Hap, hap, hap. Ang cute ng Hap Hap. Ang galing ah.
Lumayoy.
Ay, gusto niya dito kasi madulas. Nakakaano siya, oo. Nakakagapang.
Dali, tutulungan kita.
Hap, hap. Hap, hap.
Ikaw, malapad ka eh.
Hap, Hap, hap.
Ang cute ng aso no, para ikaw.
Hap, hap.
Best.
Hap. Ayun, oo. Panis ka. Oh.
Kaya ko din yan, oo.
<laughs> Aso ka ba?
Oo, art, art.
Hap, hap. Ang cute-cute naman ng Hap, hap na yan. Lumalaki na si Hap. Ar-ara, makagat ka niyan, ha? Hindi pa naaanuhan yan. Baby pa yan. Hap, hap.
Hello.
Ang kulit naman niya ito eh. Ayaw niyang ginugulat siya. Hap! Hap, hap. Kulit talaga na ito.
Hindi, pinapipila ko eh.
Hindi nga! Nagugulat siya. Ikaw talaga kalokohan mo. Hap!
No, hap, hap, no! No! He needs some milk. Ma, kailangan na daw ng gatas. Kailangan ng gatas mo.
Hap, hap!
Kakagatin yung gatas mo.
Hi! Oh, baka makuryente ka dyan. Yan mo nga, Daniel.
Tito Daniel.
Taba, taba, taba.
Taba, taba.
Ay! <laughs> Ang cute. <laughs> Oh, di ba para siyang isda? <laughs> Hap hap! Ito naman eh, pa naman to eh. Hindi naman aso eh.
Eh, aso din naman ako.